Wala daw sa Bible ang mga pusa. Yan ang nabasa kong comment sa FB. Basahin ko ng buo ang comment ha. Nakakabaho ng bahay kung saan nagpupupo at nagwiwiwi, nakakapagod maglinis. Wala ang pusa sa Bible. You know what? I'm sure maraming pet owners ang nakaka-relate nito. And I think dito mo makikita yung taong may pagmamahal sa kanilang mga pusa o wala. Pwede kasing magawa ng paraan kung saan magpupo at magwiwi ang mga pusa. Nagagawan din ng paraan ang amoy. Ang pagod, given yan as a pet owner. Parang nag-aalaga ka din ng bata, nakakapagod. Pero for pet owners na mahal nila ang alaga nila, they would say na it is okay. Sasabihin nila na nakakapagod, nakaka-stress, pero mahal ko sila eh. Pero what bothers me sa comment is yung wala sa Bible. It make me think, how many Filipinos believe this? Dahil ba dito kaya't maraming pagmamalupit at pagpapabaya sa mga pusa dito sa bansa natin? Kaya ba napakadali ng iba na sipain, saktan, batuhin, tapunan ng mainit na tubig at lasunin? Alam niyo guys, bobo ako sa Bible at matatalo ako dyan, pero I totally disagree na wala sa Bible. Bakit? Let me explain. Una sa lahat, ayoko maging religious kasi iba-iba po ang religion ng mga followers natin dito sa page na to. Basta ako, ang religion ko is love. Pero dahil ang basehan ng nag-comment is Bible, sagutin natin yan na naayon sa kanyang basihan. Technically, wala naman talagang nakalagay na domestic cats sa Bible. Pero you should agree with me na God created all animals. Of course, kasama dyan ang mga pusa. Sa Genesis 1:26, basahin natin ang magandang balita. Nakasaad dito na pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Ulitin ko, sinabing sila ang mamamahala. Binigyan ng karapatan ang tao na pamahalaan ang mga hayop na nilikha ng Diyos. At sa Proverbs 12:10 naman sinabing, ang taong matuwid ay mabait sa kanyang mga alagang hayop, ngunit ang taong masama ay malupit at walang awa sa kanyang mga hayop. Base dito sa nabasa ko, isang obligasyon ng mga tao ang alagaan ang mga hayop, kasama na dyan ang mga pusa, syempre, at kinukonsider na masama ang sinuman ang malupit sa kanyang mga alagang hayop. For Bible believers, correct me if I am mistaken sa interpretation ko. Feel free to leave your comments. For a country na 90% ay sinasabing mga Christians, I really hope na makikita ito sa ating mga gawa. But as far as animals are concerned, I don't think we are doing a great job. In 2020 alone, Cara Welfare Philippines reported a staggering 3,000 cases of animal cruelty. I'm going to end right here, guys, kasi baka may masabi pa akong iba. Guys, kung may kakilala ka na naniniwala din na wala ang pusa sa Bible or naniniwala ang hindi sila dapat alagaan, well, share mo tong video na to. Thank you for watching!